Bakit ang taas mo? Ha? Bakit ang taas mo? Ako may karapatan kung sinong gusto kong tanggapin dito sa hindi ko gusto tanggapin dahil karinderya ko to. Ngayon, kung magmamataas ka at magpipiling ka, kumuha ka na sarili mong karinderya, doon ka mag... gagaganyan.
Aba, talaga.
Oh!
Ay, bakit hindi na ako interesado dito, no? Dahil sa sasama ng ugali mo, malamang itong mga pagkain mo, eh, sasama din ang lasa niyan!
Wow! Hoy! Masarap yung mga pagkain ko. Yun yung kinakatakot ko eh. Kasi alam nyo, hoy, makinig kayo sa akin. Alam nyo ba? Baka ito, pag kinuha ko, baka ubusin mo yung mga pagkain ko dyan. Malugi pa ako!
Ang sabi mo?
Hindi mo narinig?
Ha?
Hindi mo narinig? Bing ka na rin ngayon?
Ay, nako!
Ha?
<laughs> Ang tabil pala ng dila nito eh.
Ikaw, hindi mo narinig?
Ah. Kumuha ka ng kutsilyo, puputulin ko ang dila to at ihahalo ko sa mga pagkain niya!
Wow! Hoy! Hindi mo ba ako kilala? Ha? Inaanak ako ng president!
Wala akong pake! Ako, hindi mo kilala?
Hindi!
Inaanak ako ni Satanas! Oh, ano?
Hindi dito!
Kaya nakakalabanin mo!
Tapusin mo na itong mga bansa! Tsaka!
Tama na po, tama na!
Matama na ano?
Pag di kayo tumigil, tatawag ako ng pulis.
Ha, ganon? O sige, tumawag ka ng pulis.
Tumawag ka! Hoy! Ba't sinasaktan mo yung employee ko?
Tumawag ka ng pulis! Ah, ganon ba? O di ikaw masasaktan ko!
Ay!
Halika dito!
Aray!
Ha? Halika dito! Ha?
Tigil ka na! Ay! Deserve! Kayong dalawa! Pag hindi kayo umalis, papatayin ko kayo! Alis! Buti ka sa'yo! Suso!